Ayan, mega mega love shoutout po lahat. At ito na naman po ang inyong munting kaibigan na si Teresa Francisco Vlog ay magbabahagi sa inyo ng isang kaalaman. Kaya po, panoodin niyo po kung paano po ang gagawin ko dahil meron po tayo dito ang isang kalahating piling na saging na saba at tubig. Hindi ko po lahat ito gagamitin guys. Kaya panoodin niyo po kung paano ko siya gagamitin. Tara na guys! Gaya ng sabi ko kanina sa pagluto ko ng banana cue ay hindi ko nilahat po ang saging kasi may iba po akong gagawin guys. Alam niyo po ba itong ginagawa ko ay isang kaalaman po na natutunan ko at minsan ko na pong nasubukan na effective naman po guys. Sa mga taong hindi po nagkakatulog sa gabi, magbalat po ng saging. Yan, magbalat po. Saging na saba po guys ha. Magbalat po ng saging. Hmm. Yan. Okay na po to. Apat na piraso. Yan po ha guys. Nakikita nyo, nagbalat po ako ng saging. Then, then, maglagay po tayo ng isa, dalawa, tatlong basong tubig. Ayan. Ang gagawin po natin dito ay pakukuluan po natin. Pakukuluan po natin hanggang sa maluto po ang saging. Tapos yung sabaw po, yung magiging sabaw po niya, ay siya po ang iinumin nyo. Gagawin yung banana tea. Kaya yan, buksan na po natin ang kalan para po kumulo na siya. Kasi kung hindi natin siya isasalang ay hindi siya kukulo at maluluto. Hayaan lang po natin siyang kumulo ng kumulo ng kumulo hanggang sa yung saging po ay kumatas at lumasa po sa sabaw. Yan, yan guys, pinalahat na to. Sayang na daw. Sige. Kaya baka magtaka kayo. Dumami. Ayan. Para makita nyo dinagdagan ko. Bakit wala siyang takip? Lagyan natin ng takip. Paano kukulo? Walang takip, di ba? Bagay, kukulo pa rin. Guys, wala kayong ilalagay dyan ha. Wala kayong ilalagay na asukal, guys. Ganyan lang po siya. Pakukuluin nyo lang po siya. Gaya nga po ng sabi ko, pakukuluin nyo lang po siya. Hayaan nyo lang po siya kumulo ng kumulo hanggang sa maluto po yung saging. Di ba? Hanggang sa maluto po ang saging. Ayan guys, tingnan na natin. At kumukulo, kumukulo, kumukulo na. Kasi wala po akong makuhang, wala po akong makuhang basahan. Ito na lang po. Ayan.
Guys, kita nyo naman, hindi pa siya masyado kasi katulad ng sabaw, masyadong maputi pa yung tubig. Kaya hayaan lang po natin kumulo ng kumulo ha. Hayaan lang po natin kumulo. Takpan po uli natin. Ayan guys, tingnan na natin. Tingnan na po natin ang aking niluluto. Kumuha na po ako ng basahan guys. Ayan. O yan guys. Kung napapansin niyo po. Ayan na po. Ayan na po ang nilagang saging guys. Alam nyo guys, kung hindi kayo nagtitipid sa, sa ano, sa gasol, diba tatlong baso yon? Gawin nyo punta dalawang basong tubig. I mean, ang ibig ko pong sabihin, ang ibig ko pong sabihin, tatlong basong tubig po yung nilagay nyo. Ngayon, pag pinakuluan nyo po siya, gawin yung matitirang to sabaw dito, dalawang baso, para yung katas ng saging ay talagang, talagang tumalab sa sabaw. Guys. Tapos sa gabi, bago kayo matulog, inumin nyo po yan para dire-diretso po ang tulog nyo. Kasi po nung ini-insomnia po ako, yung insomnia po ba tawag doon, hindi na pagkakatulog. Ilang gabi na po ako hindi natutulog, nakakatulog. Lagi nang ang sakit-sakit ang ulo ko. Yan. Nagpabili po ako nitong saging dahil may, may nagturo po sa akin at nalaman ko din naman po. Sa pag-search po kayo sa YouTube, malalaman niyo po yan na totoo po ang sinasabi ko na ang pinagpakuluan po ng saging na saba ay gamot po ang sabaw para po makatulog. At panlinis din po yan ng bituka. Alam nyo naman po din na ang saba ay maraming dalang bitamina at sustansya, di ba? Siyempre, aalisin nyo yung balat gaya ng ginawa ko guys. Kasi alam naman po natin ang balat ay madagta. Madagta at mapait. Kaya di ba yan? Yan. Mega mega love shoutout po sa lahat-lahat po ng mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics members at mga friends. Mega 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 love shoutout! Tawing's Vlog, Kesa Love Official Australia, Kabosing G M, Sunrise Love T V, Alaba Vlog, Love Channel, Janet Calimlim, Yani T V, to all mentors of influencers, Team Unity, Team Hepa Babes, Team The Alex, Team Anay, at Team Walang Iwanan, ganun din po sa Team Mayor at G six, Mega Mega Love Shoutout, A B Mix Vlog, Sunrise Love T V, Rosetta Aurelio, Love Channel, uh, Love Channel, Lovely the T V, Rose Dance and Therapy, I Channel Multimedia, Sunrise, Sungangers Vlog. Yan. Santa Claus, Mega Mega Love Shout Santa Claus, Iyabeng Vlog, Albert De Jesus, Mega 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 Love Shoutout, Team Kabosing. Ayan. Ato Kabisonda, Sherwin sixteen P S, G C Fuentes Official, Geraldine T V, Arlene Nunez, Lenny Mente, Elmar Ugay, Kiblash Master, at Manoy Nilo, Drex D K, Ibs Kitchen, Team Manay, nag-shoutout na, di ba? Ano? Ayan, tapos, Bing of San Jose T V, Bongski Bong, Bongski, Bong Mix Vlog, Oliva Susvilla. Yan, basta mega love shoutout po sa inyo lahat. Thank you so much po sa walang sawa niyong panonood ng aking mga video. Natatapos na po ang ating video. Hanggang dito na lang po ang paglalaga ko ng saging na saba. Saging na saba na wala pong balat ang paglalaga. Ayan, para po maging gamot po ang sabaw. Ayan, hanggang tingnan niyo po, napapansin niyo, malapot na po ang sabaw. Hindi gaya kanina na puting-puti. Kaya thank you for watching guys. Ingat lagi. God bless. Love you all. Mwah.